Sasagot na naman po tayo ng katanungan. Ang katanungan ay ganito. Anong nalalaman ng Diyos sa Iglesia sa Smyrna? Ano raw ang nalalaman ng Diyos sa Iglesia sa Smyrna? Nalalaman niya ang kapighatian at ang kadukhaan. Pero ang Iglesia sa Smyrna ay mayaman at mga Hudyo, at may mga Hudyong namumusong. Ganito ang mababasa sa Pahayag 2 verse 9. Nalalaman ko ang iyong kapighatian at ang iyong dukha, datapwat ikaw ay mayaman. At ang pamumusong ng mga nagsasabing sila'y mga Hudyo at hindi sila gayon, kundi isang sinagoga ni Satanas. Kaya ang tanong mo, anong nalalaman ng Diyos sa iglesia sa Smyrna? Nalalaman niya ang kapighatian at ang kadukhaan. Pero mayaman pala itong Smyrna, mga Hudyo, nagsasabing mga Hudyo, pero hindi sila ganon. Hindi sila kumikilos na mga Hudyo. Kaya hanggang dito na lang. Ingat kayo palagi. Paalam. Bye-bye.